Diyos ko, nag-aaral pa yung anak ko na yan, wala man siyang pambayad.
Kasi pag hindi po siya nabayaran, macha-charge po kami ng delivery. Sa amin po macha-charge yung delivery.
Ala.
Di man po kami umorder ng pabango po.
Kasi galing pa, problema naman po, ma'am, naitawag na po kasi namin kayo ng umaga na may delivery kami. Tapos, kaya po tinuloy namin yung delivery.
Yung order ng anak ko, ayun, naka-stock lang sa yung mga pabango. Ay, halika, pasok kayo para maano ka.
Hmm.
Halika.
R B po, Sir R B. Kayo po yung si Sir R B, sir.
Opo.
Ah, sir, may delivery kami sa inyo ng perfume po. Isang bundle.
Ay, saan po galing?
Hmm, bali courier lang po kasi kami. Ano, pinorward lang po sa amin para i-deliver sa inyo.
Ah, opo.
Bali worth ten thousand siya.
Ah,
Cash on delivery po.
opo. Ay, nandyan po si mama ko po.
Hmm. Siya po yung magbabayad ng ano. Pero alam niyo po na may delivery kami sa inyo ngayon.
Ano po, sino po yung sender?
Wala pong nakalagay dito eh. Bali sa online lang po siya, pinorward po sa amin.
Ah,
Parang sa Shopee po siya.
Wala man kaming order.
Wala po.
opo.
Paano po kaya to? Kasi worth ten thousand po na pinorward lang po sa amin ng mga perfume po.
Ano pong company yung nag-forward?
Sa Shopee lang po siya eh. Bali, pinorward lang sa amin para maging courier po kami ng items.
Ah, di ba siya mapo-forfeit? Kasi di naman kami nag-order.
Hmm.
Mm, wala kaming order. Kaya nga nagulat nga kami ba't may tumatawag.
Okay.
Oh,
Galing pa po kasi to sa Quezon City.
Ano?
Kaya pinorward po sa amin para kami yung mag-deliver.
Bakit may gano'n talaga ne?
Wala po talaga kayo na-order.
Wala.
wala man po.
Wala order ko.
Si nanay po, wala po kayo na-order.
Wala.
Paano po kaya to? Kasi pag hindi po siya nabayaran, macha-charge po kami ng delivery. Sa amin po macha-charge yung delivery. Since tumawag na po kasi kami kanina, perfume po.
Ano ba yung deliver na yun?
Kasi po tumawag na kami, di ba po kaninang umaga na may delivery.
Pabango?
Akala po namin kasi alam niyo na na may babayaran.
Ala, wala kaming order.
Kaya diniretso po namin yung delivery.
Ah, wala man po kaming order.
Ah.
Wala man kaming order.
Pero kung sakali sir, magagawa tayo ng paraan ng pang...
Hindi nga ako marunong mag-order ng Shopee. <laughs> Hindi nga ako marunong mag-order.
Hmm. Kasi worth ten thousand po siya eh.
Oo nga, Diyos ko, nag-aaral pa yung anak ko na yan, wala man siyang pambayad. Estudyante pa lang yan.
Pero kung sakali po ma'am, pwede po kayo maabonuhan nyo kaya kahit yung sa delivery po na lang.
Ala.
Di man po kami umorder ng pabango po.
Kasi galing pa po itong Quezon City, sir.
Ah,
Bakit ga
Pero pwede naman po namin ipakita sa inyo, baka maalala nyo po na kung saan nyo na-order.
Ala, hindi kami nag-o-order.
hindi po, wala man po kami in-order. Sa Shopee po ba?
Opo, sa Shopee.
Hindi kami nag-o-order.
Hmm,
Baka may aksidente kayong napindot na
sandali lang po at ayan po, wala naman po.
May gano'n, may gumagamit ng ano, eh.
or ba or baka may nag-ano po,
Baka na-scam.
Oo.
baka may nag-order na dito, pinadeliver tapos sa inyo nakapangalan.
Ala.
Ang problema naman po, naitawag na po kasi namin kayo ng umaga na may delivery kami. Tapos, kaya po tinuloy namin yung deliver.
Ah.
Pero kung sakali po ba sir, kahit mga one thousand five hundred na delivery fee, kasi galing pa po ito ng Quezon City, okay lang po ba?
Ano po?
Tsaka ano 'yan, wala wala ka man order, paano mo ba para
Tsaka, yung order ng anak ko, ayun, naka-stock lang sa yung mga pabango. Ay, halika, pasok kayo para ma ano ka.
Hmm.
Sige po, okay lang po dito.
Halika, para mainit yan eh.
Pero ipakita na rin po namin yung mga, yung perfume po na ano, delivery namin. Baka sakali po na maalala niyo.
Hala.
O baka po magustuhan niyo din po. Okay lang po ba na ipakita namin sa inyo? Tapos papirmahan na lang din namin yung form na nandun po nakadikit sa box na hindi po i-receive kung sakali.
Hmm. Ah.
Ito sir, pakita na po namin sa inyo.
Ah.
Surprise! Yan, syempre, wala pong delivery ng Shopee.
Ay, opo.
Dahil meron po nagpadala ng sorpresa para sa inyo.
Ay, opo.
Ah.
Sa tingin nyo, kanino kaya to galing, sir?
Kay tito ko po.
Siguro, sir, may secret admirer na kayo.
Ay, hindi po.
Siguro galing sa secret admirer nyo.
<laughs>
Ano po bang meron at na-congrats kayo, sir?
Ano po, graduation. Ay,
Hmm. Dahil gumraduate kayo ng senior high with highest honor.
gagraduate pa lang po. Opo.
Kaya naman talagang pinaghandaan po ng nagpadala nito lahat ng regalong to.
Yay.
Opo.
Dahil pinagbuti mo daw yung pag-aaral mo, deserve mo daw makatanggap ng mga sorpresang ito.
Ay, thank you po. Opo.
Siyempre, special tong sorpresang ito, meron siyang regalo na pinapaabot para sa'yo.
Oh. Bubuksan ko na po ba?
Sige, buksan mo, buksan mo.
Ala, ayoko pa po sanang buksan eh. <laughs>
Sirain mo para
Pero dahil nasa video po tayo, nakakahiya naman baka di nila makita. <laughs> Di makita ng mga nanonood.
baka hindi makita nung secret admirer mo yung regalo mo. <laughs> Yan. Si ma'am, ma'am, may idea na kayo kung kanino galing itong
Kakain lang po namin ng lunch eh.
<laughs>
<laughs>
ano kayang regalo.
Tito Aye?
Yan, syempre, merong
Tito Aye?
Wow.
wallet.
Wow.
Leather.
May cash kaya yan?
Dahil pag college daw kailangan ng wallet para sa mga babayaran sa school.
<laughs> Oh.
<laughs> At syempre, pag may wallet, dapat
Ay.
May pera!
may laman. Sige sir, pakita mo sir na may laman.
<laughs>
Bilangin nyo sir kung magkano yung laman. Dahil ang totoo sir, wala kayong babayaran, kayo pa yung nagkapera.
Wow, kadami.
Wow.
Yan. Syempre wala kayong babayaran na ten thousand dahil kayo yung magkakaroon ng five thousand.
five K. Wow.
Yan, palakpakan naman natin. Ngayon sir, may idea na kayo kung kanino galing itong sorpresa na to.
Opo, kay tito ko po.
Kay tito nyo po talaga. Eto, meron pa sir isang regalo na pinapaabot sa inyo.
Tito Aye? Yay!
Baka kasama niyo po siya dun, ah.
<laughs>
<laughs>
Kay Tito Aye?
Nasaan po ba si Sir Ariel?
Nasa Milan.
Ariel, tama po. Ano?
Opo, nasa Italy. Tinanong niyo po ako ng favorite ko na color eh. <laughs>
Talagang nirequest ng nagpadala ng sorpresa lahat ng regalo na yun, sir, para sa inyo. Parang ba, para pa-congrats dahil sa pagbubuti ng inyong pag-aaral.
Congratulations.
Siyempre, meron kayong gap na t-shirt.
Hello.
Para pagpasok nyo ng college, meron kayong bagong damit na susuotin na galing sa kanya. Sige sir, suotin nyo po para kahit ipatong nyo na lang sa damit nyo, suotin nyo lang.
Opo. <laughs> Mamaya na lang po.
Ay, sige sir. Ayan.
<laughs> Thank you po.
Dahil, siyempre hindi lang yan dahil meron pa siyang pinapaabot na chocolate.
Wow.
Sa iyo lahat yan.
Ferrero.
At meron din kayong pagsasaluan dahil nga tanghali na, meron din siyang pinadalang Jollibee na pag na food. Ayan po, Jollibee package.
Ala, thank you po, tito. <laughs>
Sa tito niyo po kaya to galing talaga?
Tito Aye.
Sige sir, maupo kayo dahil meron pa siyang pinaabot na isang napaka-importanteng
Tama po ba? <laughs>
Live niya.
regalo para sa'yo. Sumulat siya ng love letter para sa'yo.
Yay.
Patingin niya po.
Gusto niyo babasahin ko sa inyo or kayo na lang yung babasa?
Kayo na lang po.
Ako na lang yung babasa.
Para may thrill.
Yan, sige.
<laughs>
Habang binabasa ko siya, pwede kang tumingin dun sa camera para parang siya na din yung kausap mo. Dearest R V, congratulations sa'yo at of course, congratulations din para sa mama at papa mo sa pagpapalaki at paggabay sa inyo ng kapatid mong si Ellai.
Bawal, ma.
Naaalala ko, nung huli tayong magkita, ikaw ay maliit pa.
Okay.
<laughs>
Ngayon, ikaw ay binata na at achiever pa with highest honors.
Ah.
Naalala ko tuloy, sarili ko sa'yo nung high school. Ako ang valedictorian, kaya proud na proud ako sa'yo.
Ah.
Alagaan mo si Ellai, pati mama at papa mo. Huwag mong intindihin ang kahirapan, ipagpatuloy mo lang ang iyong mabuting sinimulan. Para kay mama mo, ate, miss na miss ko na kayong lahat. Lalo ka na. Dahil tayo talagang dalawa ang lumaki sa tita natin. Madalas kong maalala yung mga araw na nagrereklamo ka sa tita, <laughs> sa tita natin. Bakit puro na lang tayo ulam natin araw-araw? Bakit puro na lang tuyo ulam natin araw-araw? Yung pala yung nirereklamo daw niya ma'am noon. Minsan pa nga, asin lang ulam natin na may kalamansi. Kaya laging sinasabi ng tita natin na mag-aral tayong mabuti at makapagtapos para makahanap ng trabaho at makakain ng gusto nating kainin. Ito lagi ang daladala kong alaala hanggang ngayon at hindi ko yan ikinakahiya. Ang kahirapan talaga ang naging inspirasyon ko sa buhay. Vi voglio tanto bene. Tito Ariel.
Yay!
Yay!
Ah.
Thank you! Thank
Thank you po.
Siyempre, lahat po ng sorpresang ito galing po kay Sir Ariel na nasa Italy po,
you, my brother! Thank you, thank you!
Thank you po, Tito.
tama po?
Opo. <laughs> Sa Milan.
Ayan. Ano po, sir, ano po yung masasabi nyo na sa natanggap nyong pagbati mula sa inyong tito na sorpresa?
Akala ko po pupunta po siya ng Pilipinas kaya kinuha niya po yung address namin.
Ah,
Hindi pa po ba siya nakakarating dito?
matagal na.
Ah, matagal.
Matagal na daw po eh.
Baby pa siya nun. <laughs>
Ayun po. Thank you po, Tito, sa regalo po. First time ko po makakatikim pala ng Ferrero. <laughs> Kasi ang mahal po eh. Di pa ako bumibili ng mga mamahaling chocolate. Sayang.
Pag mas pinagbuti mo pa daw yung pag-aaral mo, baka isang malaking box ng Ferrero na yung padala niya para sa inyo.
Oh. <laughs>
Kaya tuloy-tuloy lang pag-aaral ng mabuti.
Opo.
Ano pa yung mga gusto mong sabihin para sa...
Ayun po. Ah, maraming salamat po, Tito. Ingat po kayo dyan sa Italy. Actually, di ko po in-expect na <laughs> ganito yung surprise. <laughs> Ang alam ko po kasi talaga, pupunta po siya, sabi niya secret lang daw po kay mama. So akala ko po yung sinusurprise po namin si mama ko. <laughs> Pero yun pala ako.
Soon daw, sabi ni Sir Ariel. Soon siya naman yung uuwi.
<laughs> Thank you po.
Ayan. Si ma'am naman, kayo naman ma'am, ano po yung gusto niyong sabihin?
Hello po. Thank you. Thank you kapatid ko. Maraming salamat sa surprise mo. Mag-iingat ka dyan. Sana pagdating ng araw, dumating ka rin dito. Maraming salamat. Thank you. Mag-iingat ka palagi. Mahal na mahal kita. Okay, salamat. Thank you very much.
Hmm. Tapos syempre ma'am, dahil gumraduate po yung anak niyo, syempre, lapitan niyo po siya dahil sa iyo naman sir, dahil gumraduate ka ng with highest honors, meron ding regalo si ma'am sa iyo.
Para sa anak ko. <laughs> Ah. Congratulations. Yeah, ano kaya yun? <laughs> Yeah.
Ibibigay niya na ngayon. Yung mensahe niya, syempre.
Wala. Oo.
<laughs>
Para sa anak ko, ah, palagi kang mag-iingat at congratulations sa pag-aaral mo. Sana pagdating ng araw, maging successful ka rin. Tsaka ano, makakatulong ka sa kapatid mo, si Ellai. Ah, palagi kang mag-iingat. Mahal na mahal ka namin ni tatang mo. Thank you.
Ayun.
<laughs> Thank you po.
Napakasarap na regalo ng halik mula sa
<laughs>
Thank you po.
nanay. Yun. Syempre, dahil espesyal ang pagbating ito ng tito mo para sa'yo, gusto niya din na matupad yung mga kahilingan mo.
Thank you.
Para saan ka ba nag-aaral? Yan. Tanong natin na para saan yung pagsusumikap mo?
Ano po, para po sa family ko po. Na mama po.
Ano bang gusto mong maging paglaki pag uh, nakatapos ka? Anong course ang kukunin mo?
Ano po, maging C P A.
C P A. Balak mo maging accountant.
Opo.
Hmm, magaling ka sa pera. Ibig sabihin, magaling ka magbilang.
Opo, pati po sa management.
Hmm.
Ay, papa-picture po.
Hindi.
Ay. <laughs>
Dahil sa pagtatapos mo ng high school, ano yung mga kahilingan mo? Ano yung mga gusto mong mahiling pagtungtong mo ng college, yung mga gusto mong maabot, ano yung mga hihilingin mo?
Ano po? I-blow po ba yung candle ngayon?
Oh.
Or akin na lang po yung feeling ko?
Pwede mong i-wish o pwedeng ano din, keep, pwede mong i-keep, pwedeng sabihin mo din, ikaw na sa'yo.
Sasabihin ko po ba? Sige po, ikikip ko na lang po. <laughs>
One, two, three.
Congratulations!
Congratulations!
Thank you po.
Yan, syempre sir,
Thank you po.
Thank you, Tito Aye.
congratulations sa iyong moving up, moving up. At syempre ma'am, sa inyo din po, congratulations.
Thank you, Tito Aye.
Thank you po.
Napagtapos niyo po ng maayos yung inyong mga anak.
Diba? Thank you. Thank you very much.
Salamat.
Surprise, very good na.
Si sir hindi na nakalabas, mukhang naiyak na si sir sa loob.
<laughs>
Nahiya po siya. <laughs> Allergic po siya sa camera.
Yan sir, mo. Muli po sir, congratulations po.
Thank you.
And good luck po sa bagong journey sa college.
Salamat po.
At ano pa po yung gusto niyo sabihin kay sir? Huli, yung mensahe niyo po bago tayo magpaalam sa video.
Tito Aye.
Ano po, halos seventeen years ko na po kasi siyang di nakikita eh. Kaya akala ko po talaga pupunta po siya dito. Pero, thank you po tito sa pa-surprise po. Hindi ko po <laughs> in-expect. Ayun po, salamat po sa pagsuporta sa amin ni Mama. Kasi minsan po kapag ano po, kapag wala pang bayad si <laughs> Mama sa kuryente, tinutulungan po niya financially si Mama.
Talaga na.
Kasi magkano lang din po yung sahod ni Mama sa palengke.
Talaga na.
Tapos, ayun po. Noong nakaraan, nakwento ko din po sa kanya yung tungkol dun sa business po namin na pabango. Kaya po ba meron po kayong hint about dun?
Iyo, oo. Yun yung ni-request niya na iprank ka daw muna namin na kasi nga daw mahilig ka din magbenta ng mga perfume.
<laughs> Opo. Ako pala yung ipaprank. <laughs> Akala ko si Mama.
Thank you.
Siyempre, laging nasa likod lang daw si Tito na nakasuporta para sa inyo.
Thank you po.
Kaya isang sabi niyo lang kay Sir, kay Sir
Thank you.
Salamat po.
Ariel, nandyan agad siya. Kaya muli po sir, congratulations.
Thank you.
Pwede ko po bang kunin yung script? Gusto niyo
Sige sir, sa inyo, sa inyo. Ayan. Congra- congratulations sir.
Thank you po, Tito. Thank you po.
And good luck po sa inyong pagtungtong sa college.
Opo.
More success.
Opo.
Ayan. Muli po mga ka-surprise buddies, ating natunghayan ang pagbati ng ating malugod na tag-suporta na nasa Italy pa para batiin ng congratulations ang kanyang pamangkin na gumraduate ng high school. Yan. Kaya sa mga ka-surprise buddies natin dyan na gusto ding batiin o ipaabot ang pagbati ng pagmamahal para sa kanilang mga minamahal sa buhay, huwag niyo po akong kakalimutan na i-message lang po kami sa aming Facebook at YouTube channel, ShopBest My Best Shoppers. And together, let's all spread happiness and love. Bye-bye!
Thank you. Thank you very much.
Sir, bye-bye.
Thank you, kapatid ko. Thank you, Aye.
Thank you po, Tito Aye.
<laughs>
This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.